Umabot sa 160 milyong piso ang halaga ng produksyon ng pagmimina sa bansa noong nakaraang taon. Ang mga economic managers ng bansa target na mahikayat ang mga kumpanya na magtayo ng mas maraming processing facility sa bansa. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita, live.
Yes, Angelique, positibo ang Department of Environment and Natural Resources na lalaki pa ang ambag ng industriya ng pagmimina sa ating ekonomiya na tiyak na magbibigay ng mas maraming trabaho sa mga Pilipino. Nakaraang taon lamang pumalo sa 160 billion pesos ang halaga ng produksyon ng copper, gold at nickel sa Pilipinas. Nasa 0.5% naman ang kontribusyon nito sa ating gross domestic product, habang aabot sa 233,000 na mga manggagawa ang nakapagbenepisyo rito. Gumagawa na aniya ng hakbang ang Environment Department upang malinang pa ang likas na yaman ng bansa habang pinoprotektahan ito. Pinabilis sa 29% ang pagpoproseso ng exploration permit at Mineral Production Sharing Agreement. Kabilang dito ang ilang minahan ng ginto at nickel sa Luzon at Visayas. Habang hinihigpitan ang pagbabantay sa epekto nito sa kalikasan, komunidad, kabuhayan, kultural at pangkasaysayang pagkakakilanlan ng isang lugar.
Committing to explore the possibility as well of parallel processing of permits and approvals by different government agencies instead of the sequential process, which requires awaiting compliance with one before proceeding to the next step. We have adopted a climate and disaster risk lens and the use of space-based technologies to monitor compliance, enforcement, and support disaster forensics. We urge the industry to work with us in increasing compliance and effective monitoring.
Sabi ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, bukod sa mapataas ang produksyon ng mineral, target ng economic managers na mahikayat ang mga kumpanya na magtayo ng mas maraming processing facilities.
Is instead na we extract it and just export it in raw forms, we increase the value of those extracted materials by processing it also here, no? So what we hope to gain from our development partners, they bring also their technologies and their capital to the country so that the plants are established here and processed. Kasi in ganon, what the value of those resources will be multiplied many times instead of just raw materials, if you can process them.
Isa ang Pilipinas sa mga top producer ng nickel na ginagamit sa mga baterya. Kung mapoproseso ito, makatutulong ito sa nais ng pamahalaan na gumamit ng electronic vehicle at maisulong ang clean energy. Siyempre, inaasahan din na mas marami pang investment at revenues yung makakalap ng ating gobyerno. Kaya puspusan na ang pamahalaan para mapabuti yung ease of doing business sa bansa habang ginagamit yung mga best practices sa pagmimina. Angelique?
Yes, Clay. Meron bang karagdagang hakbang ang DENR para matiyak naman na talagang responsible, no, ang mga mining activities sa atin?
Yes, Angelique, sa kauna-unahang pagkakataon ay bahagi na ng pagkuha ng ECC o yung Environmental Clearance na Certificate na maipapakita na nasa pasok sa environmental standard yung processing, no, ng mga kumpanya. Isa din sa ipinasok ay dapat bahagi na ron yung proximity, gaano ba kalayo yung planta ng isang mining company doon sa mga protected area. Yan ay para matiyak na mapoprotektahan itong mga protected area at saka yung mga cultural heritage dito sa ating bansa. Angelique?
Okay. At anong bansa din ang naghahayag ng interes ng mining opportunity sa ating bansa? Ano din ang posibleng epekto nito?
Yes, Angelique, ayon kay Environment Secretary Tony Yulo Loyzaga, ilan sa mga bansa na nagsabi na gusto nila yung mining opportunities dito sa Pilipinas ay yung Canada, Australia, China, United States, pati na rin yung United Kingdom. At ayon naman sa Department of Trade and Industry, tatlong kumpanya yung nais magtayo ng processing facilities dito sa Pilipinas. Naisakatuparan ito sa pamamagitan ng mga working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa iba't ibang bansa. At target ito kapag ito ay naisakatuparan, kapag na-establish na target magawa sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., ay tiyak na magbibigay ito ng maraming kita at trabaho sa ating mga Pilipinong manggagawa. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Clazel Pardilla.